Ipapakita ko sa inyo yung macadamia. Ito pala yung ano ng macadamia. Masarap ang macadamia. Ito yung alam ano niya, yung package na binigay ito ng aking kaibigan. Ipapakita ko sa iyo kung ano ang ano yung lagayan ng macadamia. Ito pala guys. So ipapakita ko sa ito guys. Yan. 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 May ano na siya, parang ano na da. May line na siya kasi mahirap pala siyang anong tawag doon, yung biakin. Para siyang ano ng niyog. So try natin biakin ha. Ito yan. Biakin natin. Hindi tayo mag-ingay masyado kaya tulog si Lolo. Maingay. Yan. Ito na siya guys. Ayan. Pusit kasi. Ito na siya. Ayan, ito na siya guys. Paano ba siya matanggal yan? Tanggalin natin yung loob. Ito yung sa loob niya. Parang ano. Tanggalin natin na. Yan. Ano siya. Ito yung loob niya, ang tigas. Ano, kahit tiktikin mo dyan. Ang tigas. Ito masarap to. Napakasarap. Yan. Kuha pa tayo isa.